Waiting sa Uber. Ayun na. Minus ten, guys. My, feels like minus fifteen. Ayan na. Let's go, Costco. Walang malamig-lamig sa makating paa, sabi nga ng aking katrabaho. Dito na kami sa Costco, guys. Magtingin tayo ng bago nila. First Costco na twenty twenty-four. Woo! Naka-sale ang toothpaste nine ninety-nine.
<laughs> Yung ganon.
Oo nga, no. Pag toddler na siya, nabili tayo sa pangwagon kay ano, Hailey. one fifty-nine kilos, oh.
Lagi naman atang meron yan. Tignan mo, may ganito pa oh.
Lagi yan sa Costco.
Oo, open to.
Ano, open siya. Oo nga, no. Shit.
May lock pa.
Ah, pwede, pwede. Pag nag-toddler na si Hailey, bili tayo sa kanya. Okay. Ito, guys, naka-sale. fourteen ninety-nine, han. Kuha ka isa. Ayan, game din. Lobster. Luto na.
Mahal din. Yung dalawang binili natin.
Almost fifty dollars.
Tatlo yata yung binili natin. Mga
Eto. thirty-eight dalawa ang mahal. Grabe ang bilihin dito. Ito, oh, eighty-three fifty-one. Grabe itong lobster tin. Ang laki niyan. nineteen fifty. Woo. Grabe yung shrimp. Tayo. nine point four nine. Sliced pork belly skinless. Makakapal naman eh. Kuha tayo isa. Marami ka na maluluto dito, Han. Pili ka lang. twenty-four. To twenty-five. Dun sa dulo, twenty-six. Oh, may thirty dollars nga, oh. Pili ka lang.
Ah, dalawa palang back ribs to.
twenty-three thirty-one, no? Grabe, back ribs. twenty-four seventy-two. Kuha tayo chicken, guys. Eto, to, to. Nakasi, ano, twenty-one ninety-nine.
Pares lang din naman dito.
Ito na. Naka-sale. Minus five dollars and fifty cents. twenty-two forty-nine yung Bounty. Kuha ka na.
Isa lang?
Isa. Dole. nine ninety-nine. Kuha tayo isa kay mama.
Ano nga nagbabayad? Ha?
Ubos na yung coffee mate doon sa bahay eh. twelve ninety-nine. Yan. Ganito hano, may ganito pa kasi sa bahay eh. So, ubusin muna namin ni mama. Ito talaga pinunta namin dito guys eh. Tubig lang. Pero nabudol na naman kami ng COSTCO.
Eh? Wala na. Ano ba?
Kuha tayo ng egg guys. ten ninety-nine. Kuha tayo ng gatas ni baby guys. Enfamil A plus infant formula. Dalawa na siya, seven hundred sixty-five grams, seventy-five ninety. Nan, tama nga, seventy-five ninety-nine.
Yung maliliit. Ito naman.
Sige na.
Oh.
Nag-order kami guys ng tatlong Polish hotdog, french fries, saka isang uh, pepperoni and cheese pizza para matry ni mama. And ang washroom lang si Harold. Yan, total nung mga food na in-order ko is ten dollars lang. Mura dito sa COSTCO. Nakakabudol nga lang guys. Kasi yung gatas at tubig, nabibili lang namin, dumami na. Total bill, two twenty-six and seventy-three cents.
Ito? Ito na yata.
Han, honey, ano may
Ito na dito.
<laughs> Swerte ni Harold sa ano, Uber oh.
May parking dito eh.
Tesla na naman kami.
Car lane to eh.
Bawal yata. Nakauwi na kami guys. I-haul ko ng mabilisan itong bigat kasi. Lalo na itong tubig oh. Distilled, parang demineralized water to ni Hailey. Kasi bumili kami na kanyang powder milk. Enfamil A plus, seventy-five dollars, dalawa na yung twin pack. Sabong panlaba. Coffee mate. Ito. Tapos pineapple juice.
Ayan, kay mama. Tapos, toothpaste. And then, paper towel. And then, tissue namin pang isang taon. And then, may egg kaming binili. Saka, eto. Pork back ribs. So, alang, ayan lang guys, ang aming nabili sa COSTCO.
Ano gusto, bunso? Ano gusto? Ha? Talaga din mo si Hailey. <laughs> Ano gusto? Oh, dede na, dede na, dede na kay Lola. Sige na, bike yan eh. Mm, dede na. Mm, dede na. Mm. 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 Ano gusto? Ano gusto? Ah, Lee, ano gusto? Oh, oh. Beautiful eyes nga. Beautiful eyes. Tignan mo nag-aarte-arte. Mm, mm, mm.